Ikaw nga! Ikaw ang lumapastangan sa akin, hayop ka!
Huwag, Lupe! Pakakasalan kita! Pakakasalan kita!
At sino may sabi sa'yo pakakasal ako sa'yo, ha? Walang iya ka! Walang iya! Hayop ka!
Teka, aray! Aray!
Demonyo! Hayop!
Ay, nako!
Demonyo! Hayop! Duwag! Hayop!
Oh, bakit? Nadala ka naman ng drama ng Bruhang Rupi na yan.
Kawawa naman siya.
Diyos ko, maaawa ka ron. Eh, wala namang ginawa kundi lumaklak ng alak at magbangag. At hindi naman kami nagkulang ng paalala sa kanya. Pero ang taray-taray niya, kaya magdusa siya ngayon.
Rex, natatakot ako. Baka umabot din ako sa ganun.
Diyos ko, nasa sayo na yan. Pero sa palagay ko, iba ka, Lupe. Diyos ko, ako, ang vibration ko lang sa'yo. Diyos ko, mabait ka na. Eh, punong-puno ka pa ng pagtitiis sa buhay. Kung hindi malalaglag yan, ano ba?
Lupe, that was very good.
Antibiotic.
Congratulations.
Salamat, Tony.
Kailangan i-celebrate natin ito.
Lupe! Sorry, hindi ko alam.
No, it's okay, Carding. Palabas na rin ako eh. Ayusin ko pa yung next number. Sige, paano? Mamaya.
Sige.
After the show. Okay.
Sige. Salamat uli.
I'll see you. Carding.
Congratulations.
Thank you, Carding. Pwede tayo mag-usap sandali sa labas?
Sige.
Carding, bakit hindi mo sinabi sa akin na pinahahanap pala nila ako? Kundi pa nagpunta sa bahay si Rex eh.
Sorry.
Pero bakit?
Ayoko lang masaktan ka muli tulad ng una.
Eh kasama yun eh. Talagang ganon. Kasama sa laban yun. Hindi ko maintindihan. Dati-rate ikaw ang tumutulong sa akin pagkatapos.
Natakot ako.
Natakot? Saan?
Natakot ako na baka pag nagtuloy ang swerte mo, mawala ka sa akin. Hindi kita maabot. Mahal kita, Lupe. Hindi ko lang maipagtapat sa'yo. Pero alam mo yan. Noon pa man nag-aaral tayo.
Kung talagang mahal mo ko, tutulungan mo ko makaalis sa lugar natin. At ang pagkanta kong ito ang magiging simula ng pag-alis ko.
Lupe, mahal mo rin ako. Alam ko. Sabihin mo.
Sa kalagayan ko ngayon, hindi mahalaga nararamdaman ko. Hindi dapat. Huwag kang maiinsulto. Pero di ba minsan sinabi ko na sa'yo, ang pakakasalan ko lang ay yung talagang makakapag-alis sa akin sa lugar natin?
Kadyo!
Oh, may kape ba? Ano bang klaseng bahay to? Umagang-umaga, walang kape? Ano ba kayo? Ha?
Kadyo kasi...
Ano kayo? Ano? Ano?
Lupe! Hindi ko kasi alam na darating ka eh. Ilang araw ka na hindi umuwi. Pagkatapos eh.
Ah, kasalanan ko pa, ganun ba? Naghahanap ako ng kape, kasalanan ko pa.
Sinasabi ko lang, kasi nga ilang araw ka na hindi umuwi.
Sige! Subukan mo!
Kadyo!
Subukan mo!
Ibaba mo yan!
Papatayin kita! Hayop! Walang ya! Walang ya! Hayop!
Tanda mo, tababay ka! Hindi pa tayo tapos!
Lumayas ka!
Babalikan ko kayo!
Sige! Bumalik ka rito! Pagbalik mo rito, papatayin kita! Magkakamatayan tayo! Walang ya!
Lupe! Lupe! Habulin mo ang tsukayo mo. Humingi ka ng tawad sa kanya. Sige na. Sabihin mo sa tsukayo mo na bigla ka lang. Lupe! Lasing lang siya.
Inay, pabayaan niyo na siya. Umalis na tayo dito, Inay. Umalis na tayo sa lugar na ito.
Hindi. Si Kadyo, Lupe. Tawagin mo. Lasing lang siya. Lupe? Bakit?
Wala ho, Inay. Masim lang ho ang sikmura ko.
Baka kung ano na yan, ha?
Hayop ka! Walang ya! Hayop ka! Walang ya ka! Walang ya ka! Walang ya! Hayop ka! Demonyo ka! Walang ya! Hayop! Walang ya! Inay, yung ilaw, inay! Walang ya ka! Walang ya! Hayop! Hayop ka! Walang ya! Walang ya! Walang ya ka! Hayop ka!
Diyos ko, ha?
Demonyo!
Aray!
Demonyo ka!
Walang iya ka!
Wag, Lupe, wag!
Ikaw nga! Ikaw ang lumapastangan sa akin, hayop ka!
Wag, Lupe! Pakakasalan kita! Pakakasalan kita!
At sino may sabi sa'yo pakakasal ako sa'yo, ha? Walang iya ka! Walang iya! Hayop ka!
Teka, aray! Ay!
Demonyo! Hayop!
Ay, nako!
Demonyo! Hayop! Duwag! Hayop!
Ang ibig mong sabihin, may nangyari sa'yo.
Buntis ako, inay.
Gusto sana kitang pagbigyan eh, kaya lang close na yung account. Binayaran na ni Lupe lahat ng utang niya ni Mang Kadyo.
Talaga, ha?
Ang sabi pa ni Lupe, pag umutang pa ulit kay ni Mang Kadyo, eh, hindi niya na pananagutan.
Tignan ko lang pag nalaman to ni Kadyo. Buti nga sa kanya, nakarma siya.
Luming, isang ang silver swan na malaki. Tsaka, ano pa ba? Bawang, dalawa. Tsaka isang pirasong sabong panlaba. At tsaka babayaran ko na pala yung utang namin ni inay. Magkano?
Sino kaya magiging kamukha na magiging anak mo? Kaya lang, si Greco ba talaga ang nakabuntis sa'yo? Sigurado ka ba?
Ano bang pakialam mo? Ha?
Wala. Parang lang napakahirap sa isang disgrasyada makapag-asawa ng isang binata.
Huwag mong pansinin yun. Yun eh. Nagpatingin ka na ba sa doktor? Abay, dapat magpatingin ka na. Delikado yan lagay mo ah. Lalo pa't palagi kang puyat sa trabaho mo. Baka makasama sa bata.
Gusto bata.
Diyos ko, Lupe, huwag kang magsalita ng ganyan. Kasalanan sa Diyos yan ah.
Hindi ko ginusto ito, Luming. Sagabal sa buhay ko ang batang ito. Kung kailan nakakaahon ako ng konti, saka pa ito dumating. Kailangan
Alam mo na, si Guadalupe.
Oo.
Eh si Mitring naman kasi eh. Magmula na makisama diyan kay Kadyo, minalas na, nagulo ang buhay. Pati si Guadalupe nadamay. At ito pang masakit. Kinakalat ng mga chismosa at chismoso dito sa atin, baka hindi lamang daw si Greco ang niya. Sigurado raw pati ang tiyo Kadyo niya.
Naku, ang mga tao nga naman talaga. Sayang, kung kailan nagsisimula ang swerte ng tao. Eh, paano ngayon yan pag lumaki ang tiyan niya? Hindi na siya makakakanta sa club. Ay, nako. Babalik na naman siya sa pamamalimos at pagkalkal ng basura.